Bakit ang isang araw ng pagdiriwang ay nauwi sa isang matinding trahedya? Noong Abril 26, 2025, sa Lapu-Lapu Day Festival sa Vancouver, isang masayang pagdiriwang ng kulturang Pilipino ang biglang nauwi sa trahedya. Si Kai-Ji Adam Lo, 30 taong gulang, ay minaneho ang isang itim na Audi SUV papunta sa gitna ng mga nagdiriwang, na nagresulta sa pagkamatay ng hindi bababa sa 11 katao at pagkasugat ng marami pa. Karamihan sa mga biktima ay mga Pilipino na sama-samang ipinagdiriwang ang kanilang kultura at pagkakaisa. Agad na naaresto si Lo at sinampahan ng walong bilang ng second-degree murder. Bagaman patuloy pa ang imbestigasyon, kinumpirma ng mga autoridad na hindi ito isang insidente ng terorismo. Sa halip, tinututukan nila ngayon ang kasaysayan ng suspek sa kalusugan ng pag-iisip. Labis ang pagdadalamhati ng komunidad ng mga Pilipino, hindi lamang sa Vancouver kundi sa buong mundo. Nagpahayag ng taos-pusong pakikiramay si Canadian Prime Minister Mark Carney at nangakong magbibigay ng buong suporta sa mga pamilya ng mga biktima. Mula naman sa Malacañang, sa pamamagitan ni Press Secretary Undersecretary Claire Castro, ipinaabot din ang kanilang pakikiramay at ang pangakong tulong sa mga apektadong Pilipino sa Canada. Ang malagim na pangyayaring ito ay nagtataas ng mahahalagang tanong tungkol sa kalusugan ng pag-iisip at seguridad ng publiko. Paano tayo makakahanap ng mga solusyon upang maiwasan ang mga ganitong trahedya sa hinaharap? Patuloy nating aalamin ang mga sagot habang umuusad ang imbestigasyon. Patuloy naming bibigyan ng mga pinakabagong balita ang lahat. Sa ngayon, alalahanin natin ang mga biktima at magkaisa sa panahon ng dalamhati. Kung nakita mong mahalaga ang balitang ito, huwag kalimutang i-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa inyong suporta. Manatiling mulat at manatiling ligtas.